Ipinagbabawal na ang paglalaro ng online game na DOTA o Defense of the Ancients sa lahat po ng internet shop sa isang barangay sa Dasmariñas, Cavite. Dalawa na kasi ang namamatay sa lugar dahil sa paglalaro ng DOTA. Nagpapatrol, Dominic Almelor.
Ang sakit po kasi po, di naman po alam na ganun po yung
Ipinagluluksa pa rin ni Andrea ang labing-walo anyos na kuya na si Ranzel Mendoza na namatay nito lang nakaraang Disyembre. May nakaalitan si Ranzel nakalaro sa kilalang online gaming na DOTA o Defense of the Ancients at sinaksak siya sa may bahagi ng kanyang puso. Isa si Ranzel sa dalawang namatay sa Salawag, Dasmariñas, Cavite dahil sa larong DOTA.
Nag-aasaran, nagkakapikunan, and then dahil sa may mga pustahan pa ito ay lalong tumitindi yung tension. Ayun nga, sinaksak yung, yung biktima.
Kaya laking tuwa ni Andrea nang malamang ipinagbabawal na sa kanilang barangay ang paglalaro ng DOTA sa lahat ng internet shops.
Papasalamat po ako dahil binawal na po yung DOTA dito para po wala na pong mamatay ng mga tao.
Ayon sa barangay chairman, marami kasing kabataan ang nasasangkot sa kaguluhan at napapabayaan pa ang kanilang pag-aaral simula nang mauso ang DOTA sa kanilang lugar.
Pag nilalaro nila dito ay nagmumura sila. May mga bata na natutulog sa loob ng rooms.
Sorpresang iniinspeksyon ng mga taga-barangay ang pitumpu't limang internet shops para masiguro na walang naka-install na software ng DOTA. Sa unang paglabag, isususpinde ng isang buwan ang operasyon ng shop. Babawiin naman ang business permit sa pangalawang paglabag at permanenteng isasara na ang shop sa ikatlong paglabag.
Mas okay yan kasi yung binata kong anak, naluloko din dyan.
Malaking tulong naman po. Di ba po may mga pustahan po, ayun po, mababawasan na po.
At least makafocus na sila sa kanilang pag-aaral.
At dahil suportado ng buong komunidad ang pagbabawal sa paglalaro ng DOTA sa lahat ng internet shops dito sa Salawag, umaasa sila na tutularan din ng ibang barangay ang kanilang ordinansa para na rin sa kapakanan ng mga kabataan. Dominic Almelor, A B S C B N News, Dasmariñas, Cavite.